Magandang uh, umaga po sa inyong lahat. Ako po si uh, Fury Moto and again, welcome back po sa ating channel. Ngayong araw po ay uh, ipapakita ko sa inyo kung paano po install yung uh, ginawa nating uh, five contacts na gear switch from uh, two contacts na stock natin, which is uh, finabricate natin into five contact gear switch. Kung naalala nyo yung video na yun na in-upload natin mga ilang linggo na po yung nakaraan. Ito na po yung uh, resulta ng ating uh, D I Y.
Tapos, baklasin to. Ito. Tsaka yung dito. Tapos, tanggalin to. Tutok mo to. Tignan mo. Yan. one, two, three. Nakikita mo naman, di ba? Tapos, tanggalin yung circlip dito. Tapos, hugutin to. Tapos, gamit ng impact drive para dito. Tsaka to. Diba? Hmm. Hmm. Tapos, tanggalin. Tanggalin din yung socket dito. Nakikita to?
Mm, mm.
Nakikita? Dalawa lang. Tsaka yun.
Kita.
Papalitan natin to ng
Lima.
lima. one, two, three, four, five. Tapos yung rubber niya, balik natin.
Sa pante. Hindi siya nakashoot sa may butas.
Ulit natin.
Mamaya balutan natin ito. So, ito ang ipapalit natin dito. Papalakad ng wire. Okay na yan. Balutan ko yun. Close muna. Nailagay na namin yung Aura Gear Switch. Tapos, nagpalakad kami ng wire papunta sa headlight. Yung stock na neutral uh, wire, sinama na namin dito sa wire galing sa gears, uh, Aura Gear Switch. Tapos, tap namin dito sa uh, gear indicator ng digital, digital speedometer. Pink yung one, uh, red blue yung two, tapos black green yung three, yellow red yung four, yellow white yung wala. five to dapat, pero walang connection. Tapos yung six yung gray. Ito naman yung uh, temperature sensor para dun sa ating digital speedometer. Ito po yung result. Full tank, uh, speed, clock, neutral. Tapos pag nagprimera tayo, hindi lumabas. In one. Pag two, two, three, three, four, tapos neutral. Yan. Sa R P M, Hmm. Ngayon yung R P M natin. Signal light. Signal light. Tapos high. Seven color. Two, three. Yan. R P M. Ano kaya yung tumutunog doon? Boy na. Habaan mo ulit, boy. Yung one.
Oo ba?
Oo. One. One. Sige. Two. Three. Four. Sige, baba pa. Neutral. Ano pa ba? Wala na. Off na natin. Again, ang ginamit po natin dyan ay <clears throat> tinanggal po natin yung stock. Ginamit po natin yung Aura Gear Switch. Yung ganito po. Tapos dito po ulit. Yan, connection. Yun, yun lang po.
I hope meron na naman po akong uh, naitulong o na-share sa inyong knowledge. Please like, watch, and subscribe po sa ating uh, YouTube channel. Maraming salamat po and thanks for watching.